Na mama. Magandang araw. Assalamualaikum sa lahat. Ngayon ay pupunta kami ng Irbid. Ito ay lugar ni Mister. Doon siya pinanganak. Doon yung mga relative niya, mga kapatid niya. Si Mister lang mag-isa nakatira dito sa Amman. Kaya tuwing may mga okasyon, ganyan, siya ay napupunta doon. Magbibiyahe ng mahigit isang oras. Kaya ngayon, pupunta kami ng Irbid. Bibisitahin namin yung kanyang kapatid na babae dahil nasa hospital siya. Kaya Amman to Irbid, mahigit isang oras ang biyahe. Ganito ang matatanaw sa Jordan, papuntang Irbid. Ganito yung mga bundok. Naalala ko nung bagong punta ko dito sa Jordan sa taon 1996. Nagulat ako sa bundukin ba? Sa bundok. Sabi ko sa kay Mister, "Ano ba ito? Mga bundok pala ninyo, kalbo." Yun ang sabi ko daw. Kaya hanggang ngayon, sinasabi pa niya yon. Sabi niya na, nung una-unang pumunta dito yung si Mrs., sabi niya, "Ay, ganito ang bundok ninyo, kalbo." Yun daw ang sabi ko. Hindi ko man maalala kung yun palang sinabi ko. Siya lang yung pinaalala niya sa akin ba. <laughs> Sabi niya na, sabi ko, ano daw yan, mga bundok daw nila, kalbo. Totoo naman, di ba ganyan? Ikukumpara sa Pilipinas, lahat mga bundok na green. Yung naalala ko lang, yung pagtingin ko sa bintana, nung nadating na kami ng airport ng Jordan, talagang ano na ako, nauhaw ba? Parang natuyo yung lalamunan ko ba? Dahil sa ganyan yung nakikita ko, brown, hindi walang green. Tapos pagtingin ko sa ano, surrounding, walang mga tao. Dahil sanay rin ako na busy talaga, malaking populasyon man sa ano, sa Pilipinas kumpara dito sa Jordan. Walang tao-tao, empty. Sabi ko na, parang ano ba ito? Empty na lugar. <laughs> Yun ang yung mga comment ko nung bago kong dating. Nakarating na tayo ng Irbid at yan na sa harapan natin yung hospital. Malaking hospital ito at X-shape ito yung hospital. Pupunta na tayo sa loob. At yun, pumasok na kami dito sa loob ng hospital at binisita namin yung kapatid niya. Okay naman at inshallah okay na yung operasyon niya at makakalabas na siya kinabukasan. Yun ay hindi ako nakapag-video sa loob ng hospital at sa kwarto rin niya, syempre naman. Pag uwi namin ay huminto kami dito saglit sa daan at kumain kami ng yung baon namin dahil hindi pa kami nakapag-umagahan at dito na namin kinain sa daan. Ayan, scrambled egg with kamatis. Yan ang luto ng aking dalaga. Ito yung Arabic bread, roti, khobz.
Ayan oh, dito kami umupo sa tabi ng kalsada. Kaya maingay yung mga sasakyan at saka panahon rin ngayon ay mahangin yan oh, walang mga tanim-tanim, walang mga dahon, ano yan, mga dahon, ano ba mga dahon, mga ano ba yan? Mga damo. <laughs> Kaya sige na. Tapos na kami kumain at ililigpit ko yung mat. Ito na, iligpit na natin. Pagkatapos namin huminto, ito na pinagpatuloy namin yung daan at nakarating na kami ng Amman. Alhamdulillah.